MARJORIE Barretto isiniwalat ang relasyon nina DENNIS Padilla at CLAUDINE Barretto. Isang matinding revelasyon ang ibinunyag ni Marjorie Barretto kamakailan matapos niyang isiwalat ang umano'y naging relasyon nina DENNIS Padilla at kapatid niyang si CLAUDINE Barretto. Inamin niya ito sa isang panayam na agad na umani ng atensyon mula sa publiko. Ayon kay Marjorie, matagal na niyang alam ang lihim na relasyon ng dalawa ngunit pinili niyang manahimik noon upang maiwasan ang gulo. Giit niya, isa ito sa mga dahilan kung bakit lalong lumalim ang lamat sa kanilang pamilya. Nasaktan umano siya bilang kapatid ni Claudine at bilang dating partner ni Dennis. Dagdag pa niya, matagal siyang nagtimpi para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Hanggang ngayon ay wala pang kumpirmasyon mula kina Dennis at Claudine hinggil sa issue. Umani ng iba't ibang reaksyon sa social media ang naging pahayag ni Marjorie. Marami ang nagulat sa bagong revelasyon habang ang ilan ay nagdududa pa rin. Samantala, nananatiling tikom ang bibig ng iba pang miyembro ng pamilya Barretto sa usapin.